Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number fifteen, at number three. Para sa three digits, number two, number three, at number five. Para sa LOTTO anim na numero, number ten, number thirty-one, number twenty-five, number twenty-nine, number eleven, at number forty. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number seven, at number fifteen. Para sa three digits, number one, number seven, at number eight. Para sa LOTTO anim na numero, number twenty-nine, number ten, number twenty-six, number thirty-seven, number eleven, at number fifteen. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number three, at number sixteen. Para sa three digits, number two, number four, at number eight. Para sa LOTTO anim na numero, number twenty-five, number fourteen, number twenty, number nine, number thirty-two, at number eighteen. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number two, at number sixteen. Para sa three digits, number one, number five, at number seven. Para sa LOTTO anim na numero, number twenty-five, number thirty-one, number nineteen, number twenty-six, number ten, at number forty-two. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number eleven, at number nineteen. Para sa three digits, number two, number five, at number seven.
Para sa LOTTO anim na numero, number thirty-five, number fourteen, number two, number twenty-eight, number thirty-seven, at number forty. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number three, number fifteen. Para sa three digits, number two, number three, at number five. Para sa LOTTO, anim na numero, number three, number twelve, number thirty, number twenty-nine, number nine, at number forty-five. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number five, number twelve. Para sa three digits, number one, number three, at number six. Para sa LOTTO anim na numero, number ten, number twenty-four, number twenty-one, number twenty, number thirty-five, at number eight. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number five, at number nineteen. Para sa three digits, number two, number six, at number six. Para sa LOTTO anim na numero, number twenty-three, number thirty-one, number nineteen, number twenty-four, number thirty, at number five. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number sixteen, at number seventeen. Para sa three digits, number one, number four, at number five. Para sa LOTTO anim na numero, number thirty-two, number eleven, number twenty, number twenty-five, number thirty-four, at number ten.
Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number five, number sixteen. Para sa three digits, number two, number one, at number six. Para sa LOTTO anim na numero, number eleven, number thirty-two, number twenty-nine, number twenty, number six, at number forty-one. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number eleven, number nineteen. Para sa three digits, number one, number two, at number five. Para sa LOTTO anim na numero, number ten, number seventeen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-six, at number forty-two. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number two, number eighteen. Para sa three digits, number five, number four, at number eight. Para sa LOTTO anim na numero, number three, number eleven, number nineteen, number twenty-five, number thirty-three, at number forty.